We're back in Family Feud. Mabilis ang shoutout sa mga taga East Lingayen, Pangasinan. Magandang hapon po sa inyo. Mga taga Lianga, Surigao del Sur. Magandang hapon. Baliwag, Bulacan. Good afternoon po. Thank you for watching. Balingkayan, Eastern Samar. Thank you, thank you for watching. At syempre mga taga Socorro, Surigao del Norte. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ngayon po, naghaharap ang dalawang showbiz families. Ang Team Reunited ay may 85 points na. Habang ang Roco family ay hahabol dahil second round pa lang ito, kaya tawagin na natin ang soon-to-be mother of the bride na si Bunny at si Felix Roco. Let's play round two. Come on, guys. All right. Felix and Bunny, good luck. Top 6 answers are on the board. Ito ang tanong. Kapag tinanong ka ng jowa mo, "Babe, saan ba ako nagkulang?" Ano ang isasagot mo? Go. Felix.
Sa puso mo.
Sa puso.
Sa puso.
Oh, di ba? Kulang ka sa puso eh. Di ba? Kulang ka sa... Baka ganun yun. Kulang sa puso, survey says. 1. Yun, <laughs> top answer. Felix, pass or play?
Play. Play.
All right, Felix is gonna play. Bunny, balik muna tayo. Tara, Felix. Wow. Wow. Dominic, welcome, welcome ulit. Nako, good to see you after a long time.
Yes, sir.
Alam niyo, ang magkakapatid po, Dominic tsaka si Felix, mahilig sa pagpinta. Di ba?
Yes.
Mahilig sa art. Dominic, ikaw specifically, ano mga subject ba ang hilig mo?
More on portraits. Yes.
Portraits. Wow, usually gaano katagal bago ka makabuo ng isang mga ganito kalaki ba yan? Usually, mga gaano kalaking portrait?
A few hours or a few days. Depende, depende.
Wow. Grabe, nakakamangha talaga. Iba talaga yung ano, yung pag nakakita ka ng obra ng ibang tao. Kaya hanep, sana one of these days eh, makakita ako ng gawa mo, Dominic.
Yes.
And of course, si Felix din. Kung portrait, ganun di ba?
Yes.
Portrait din.
Portrait din. Portrait din.
Portrait din.
Yes.
Wow. And usually, ang sa canvas mo ay oil ba ang gamit?
Oil.
Oil.
Yes.
Oil din.
Yes.
Wow, hanep. Ito, kakaibang art of answering naman ang kailangan natin.
Yes. Yes.
Di ba? Nakakuha ni Felix. Pero siyempre, titignan natin. Si Kuya Bon. Di ba? Kuya Bon, makikikuya na ako. Si Kuya Bon po, ang panganay. Panganay sa magkakapatid. Panganay na anak ni, ano, ni Sir Bembol. Di ba? At ito na.
Stunt double ni Daddy.
<laughs> Minsan double ni ano, Sir Bembol. Nabalitaan ko, marami daw kayong aquarium na inaalagaan.
Medyo parang pet shop na yan sa bahay.
Grabe. Pero dahil nasagot ni Felix yung top answer, ikaw na susunod. Kuya Bon, eto na. Kapag tinanong ka ng jowa mo, di ba? Oh, babe, saan ba ako nagkulang? Ano kaya sasagot mo, Kuya Bon?
Kulang sa pansin.
Kulang sa pansin. Survey.
Oh, wala. Kat.
Hi.
Kat. Eto, nag-iisa pong daughter ni Sir Bembol.
Yes.
Sino kaya pinakamakulit sa tatlo bilang mga kuya?
Nako, it's a tie.
It's a tie.
The twins tsaka yung kasunod ko.
Oh, ilan ba kayo magkakapatid?
5.
Five. Five sila. Oh, wow, Kat. Kapag tinanong ka ng jowa mo, babe, saan ba ako nagkulang? Ano kaya sagot mo?
Oras.
Yon. Napakahalaga ng oras, di ba?
Yes.
Oras! Yes! Back to you, Dominic. Meron pa tayo apat. Pag tinanong ka ng jowa mo, babe, saan ba ako nagkulang? Ano kaya sagot natin dito?
Pera.
Sa pera. Sa pandate. <laughs> Pera! Yes, sir! Yes, sir! Alright. Felix, medyo <laughs> dito na tayo ulit. Tatlo na lang. Pag tinanong ka ng jowa mo, babe, saan ba ako nagkulang? Ano kaya sagot natin dito?
Sa tulog.
Sa tulog! <laughs> Kulang sa tulog! <laughs> Why not? Why not? Kulang sa tulog. Hop! Wala. Team Reunited, time to huddle. Kuya Bon, one more to go. Kapag tinanong ka ng jowa mo, babe, saan ba ako nagkulang? Ano kaya sagot natin dito?
Sa sexy time.
Kulang sa sexy time. Survey says, boom! Uy! Bakit wala? Okay, back to Team Reunited. Winnie?
Ay.
Ano kaya to? Ano kaya sasagot natin dito?
It's not you, it's me.
Oh, may ganon. It's not you, it's me. Mami Candy, pag tinanong ka ng jowa mo, babe, saan ba ako nagkulang? Ano kaya sasagot mo?
Sa romansa.
Sa romansa. Bunny, ano kaya?
Tiwala. Tama.
Tiwala, tiwala.
Tiwala. Tiwala.
Charmaine, okay ha, ulitin ko. Kapag tinanong ka ng jowa mo para sa round na ito, babe, saan ba ako nagkulang? Ano kaya sasagot mo? You got 3 seconds. Sige, kahit ano lang.
Sustento?
Sa sustento.
Oh, yes!
Tignan natin, Charmaine, baka nandyan. Sustento. Wala. Okay. Kasama na sa pera yon anyway. Tignan natin yung mga hindi nakuha sagot. Everybody number 6. Wala lang. Wala lang. <laughs> Wala lang. Number 5. Height. <laughs> Labo, di ba? Wala sa height. Number 4. Tiwala.
Oh, sayang!
Ikaw nagsabi tiwala, di ba si Bunny? Roco Family, meron na po silang 66 points around dito. Team Reunited, 85 points pa rin. Ako, guys, mababago yung score nyo dahil sa susunod ay double points round.
Akala mo sasagot ka ng iba.
Kaya huwag po kayo alis. Pagbabalik ang Family Feud.